Yo, what's up mga idol? So mo ngayon for today's video. So today video, video for today. So yun mga idol, so yun, nagpapasalamat ako mga idol kasi nga uh, siyempre yung uh, last Saturday and Monday, dalawang beses tayo nag ano, nag-inquire sa ating A T M kung pumasok na ba yung ating uh, sweldo sa YouTube. So yun nga, nalungkot ako kasi nga hindi ko natanggap. <laughs> Hindi ko natanggap. Hindi ko na ano kasi wal, hindi pa pumasok Saturday at saka Monday, no? Tapos ngayon, Tuesday, so pag-check ko kanina, yun, finally pumasok nga. So hindi nga ako naka-video kasi baka wala na namang ano, wala na namang uh, laman. Kaya may laman siya, yung ano ko lang, yung ano ko lang yung tawag doon, yung ano ko, yung pondo ko lang, yung worth six hundred yata yun. Oo. So, yun. Tapos, kanina, pag ano ko, naging ano siya, five thousand five hundred mga idol. So, yun nga, one hundred dollars lang naman mga idol. Kaso, napakalaki ng ano, napakalaki ng uh, deduction, no? Deduction sa sa bank, tapos deduction sa ano, sa tax. So, kung i-convert natin yung one hundred dollars mga idol, so nasa ano yan eh, mga five thousand seven hundred siguro. Tapos plus sa aking old ano, sa yung laman ng aking bank account is nasa six hundred. So dapat nasa mga six thousand three hundred dapat yung laman pag-inquire ko kanina. Pero yun nga, pag-check ko is five five lang mga idol. So napakalaki ng ano, deduction mga idol, no? So, mga seven hundred yata. So pero okay lang naman, at least pumasok, no? So yun, uh, napakasaya ko mga idol, may, may pambili na tayong ano, uh, binlod. <laughs> Anong tawag binlod be? Ay diday. Basta, ah? Ah, bugas, bigas pala. So at least may pambili na tayo ng bigas. So hindi ko pa alam mga idol kung hanggang hanggang ano pa, uh, kung kailan tayo makakasweldo ulit kasi nga, yun nga, sabi ko nga, yung first sahod ko sa YouTube is ano pa, last two thousand twenty-two July. So yan pa yung unang sahod ko. Tapos pangalawa ngayon, two thousand twenty-five March twenty-one. <laughs> Grabe. So almost ano, almost three years bago nasundan, no? So ano kasi mga idol, sobrang uh, late ng views natin dito sa YouTube. Pero sige lang, okay lang naman, basta support-support lang tayo mga idols. At yun. At kung ikaw uh, hindi ka pa nakasweldo idol, so patuloy lang sa pag-upload mga idol.
At darating din yan. At kung nakasweldo ka na, comment ka nga dito kung nakasweldo ka na. Ah, kasi kapag hindi pa, patuloy lang idol. No? So, yun lang mga idol, yun lang yung i-share ko mga idol, no? So, yun nga, nakas- nakasahod na tayo. Pangalawa, no? So, hindi natin alam kung kailan yung pangatlo. Basta patuloy lang tayo sa pag-upload. Yun. Yun, tapos, ah, uh, yun nga, uh, nakasahod tayo ngayon. Tapos, ulit-ulit, no? <laughs> So, yun. Ay, nako. So, yun lang mga idol. So, God bless and happy Tuesday. Tuesday, ito, unsa nga adlaw ron ba? Miyerkules? Ah, Miyerkules tayo. So, happy Miyerkules. So, happy Wednesday mga idol. So, yun lang and God bless. So, share ko lang yung natanggap kong uh, grasya galing sa kay Lolo, uh, ano, Lolo YouTube. <laughs> So, yun, God bless mga idol. And yun lang, uh, please like, comment, and share. Yun nga, sabi ko sa iyo, kung kapag naka, nakasweldo ka na, uh, comment ka dito, ha? Okay, mga idol, bye-bye. God bless kasi bibili na ako ng bigas. So, yun, bye-bye.